Sa mga botantes katulad ko, nako, bumoto, bumoto ng matalino. Bumoto ng matalino. Siguraduhin ang iboto ay takot sa kanyang pamumuno na huwag mangurakot, huwag kumupit ng pondo ng mga tao. Kaya mga botante na katulad ko, make sure, siguraduhin nyo, maging matalino kayo para ang bayan natin at bayan ko at bayan natin at bayan nyo, siguradong aasenso at aangat ang ekonomiya nito. So kaya mga botanteng katulad ko, be wise, maging matalino, mapagmatyag, mapanuri, huwag padadala sa mga matatamis na pangako. Siguraduhin ang iboboto, mayroon na pong naitayo na progreso sa bayan ninyo. Mga botante na katulad ko, bumoto ng matalino. Bumoto ng matalino, so mabuhay ang bagong Pilipinas. God bless Philippines.